Hello po sa lahat! So sa video ito, isi-share ko po sa inyo kung paano mag-install o maglagay ng water submeter kagaya nito at saka yung mga materyales na kakailanganin po ninyo. Alright, so let's get started! Bago po tayo magsimula, nais ko pong ipaalam sa lahat na yung source ng tubig po namin ay galing sa isang deep well o this is actually like a poso before na di kuryente na ngayon na ginagamitan ng makina. Alright, so let's start. So ito po yung mga materyales na gagamitin po natin. So of course, yung submeter. Um, actually, nabili po namin ito sa isang online shop at napakamura lang po nito. Hindi po ito umaabot ng two hundred pesos. Mga one hundred plus lang po ito without shipping fee. So ito po pala yung makikita nyo sa box, itong submeter, tapos yung parang itim na maliit na goma, and then yung pang-lock at saka itong metal. So dalawang metal po makikita natin, yung dalawang yellow na metal. Alright. Simulan na po natin yung pag-i-install. So una, kailangan din po pala natin ng Teflon tape kagaya nito. Mabibili po ito sa mga hardware stores. So yung edge po ng submeter is lagyan po natin ng, um, paikutan po natin ng Teflon tape. You just have to estimate po kung gaano siya kakapal or hindi naman masyadong manipis. And then ilagay natin yung parang black na, um, goma. And then itong medyo mataas na metal na color yellow. It comes along with the box pala pagbili natin. And then itong pang-lock niya. So, and then ikot-ikutin lang natin hanggang sa ma-tighten up siya. Pwede niyo po gamitin like your bare hands, but medyo masakit siya kung meron kayong, I'm not sure paano, anong tawag nito sa Tagalog, but sa Bisaya kasi tawag namin liabe de tubo. So, yeah. But definitely you can use your hands. And you just use like, um, something like gloves to, to make sure na hindi masasaktan yung kamay niyo kasi masyadong masakit siya. And then just do the other end. Lagyan siya ng Teflon tape. And then do the same process. Ilagay yung parang black na, um, goma. And then ilagay din yung ma-, medyo mataas na metal. Di ko lang po sure kung ano ang tawag sa metal na to. And then yung pang-lock niya. And then afterwards, you just have to tighten it up.
Ganun lang po kasimple. Dito gumamit na po kami ng, um, gloves. Alright, next part po is ito. Uh, napaka-importante po ng parteng ito. Um, this is actually called like the female adapter. Mabibili po ito sa mga hardwares at meron din po ito sa, nabili po namin ito sa Cebu Home Builders. And this is only fifty pesos. So need po natin ng dalawang ganito.
Dapat ganito po yung itsura niya kapag naka-attach na siya sa um, submeter.
And then, let's open it up para alam po natin kung ano yung content niya. By the way, um, this female adapter is actually used for the faucets. Pero since D I Y po yung pagkakagawa natin or pagkakabit natin ng submeter, kaya po natin siya ginagamitan ng ganito, yung, itong, yung, yung female adapter para makonect po natin siya sa P V C, yung daanan talaga ng tubig. So, ito po yung makikita natin, yung parang maliit na gomang ito. So, tatlo po siya dapat. So, you just really need to make sure na kompleto ito. So, ito. And then, yung medyo mataas na parte. And then, itong puti. So, actually, the purpose of the white one is to something like to tighten up para pag connected na siya sa P V C. So, ganito na po siya. And then, hanapin lang po natin yung best na spot na lalagyan ng Um, submeter. Pinili po namin ang lugar na ito kasi hindi po siya, uh, masyadong dinadaanan ng tao. Walang masyadong dumadaan. So, para safe naman. And then, on this part, sa paglalagay po natin or sa pagkakabit natin ng submeter sa P V C, kailangan din po natin yung Teflon tape. So, wag lang po natin yung kalimutan. And then, hihiwain na po yung P V C. Then you just have to let the, the excess water to flow. And then let's connect it to the first edge. So tanggalin po natin yung tatlong parte ng female adapter. Okay, again, you have to make sure na kompleto siya. So first, yung pinakamalaki. And then yung puti. Di ko lang po sure kung ano din po ang tawag niyan. Hindi pa yan maliit na goma yung ilalagay, yun pang isa, yung isang itim na part. And then, ilalagay na natin yung maliit na goma. And then, adjust lang. You just have to adjust it. So, ganyan. Yan na po yung itsura niya. And then, kukunin po natin yung submeter, yung, yung submeter na may naka-attach na other female adapter. And then, lagyan po siya ng Teflon tape. And you just have to estimate po yung tef-, yung amount ng Teflon tape na ilalagay nyo. Hindi po masyadong makapal kasi pag makapal naman, um, hindi siya
uh, like sobrang sikip and hindi ma, um, i-insert yung other adapter, other part ng adapter. And then kapag manipis naman, um, ang tendency is magli-leak yung tubig. So on this part, let's just do the other edge of the submeter. So kagaya po ng ginawa natin kanina, so ilagay po natin yung first, yung pinakamalaking black, and then yung puti, and then yung pangalawang itim, and then yung pinakamaliit na itim na parang goma. And then you just have to adjust accordingly. And then later on, pag okay na siya, um, pag nalagyan nyo na yung ng Teflon tape yung other edge, then ready na siya na ikabit. So just have to be careful. And again, not too many. Ang nangyari po dito na sobrahan po ng Teflon tape. So later on, makikita nyo po sa video na, um, tatanggalan siya. So it's really very important po na, um, you estimate properly kung gaano karami yung ilalagay mo na Teflon tape. So ito pong mangyayari kapag nasobrahan po siya ng Teflon tape, hindi po kakasya yung other edge ng female adapter. So, pero anyway, okay lang naman kasi mababawasan mo naman ng, uh, mababawasan mo lang naman siya. Okay. So you just have to tighten it up. So again, um, pwede naman siya bare hands yung gagamitin mo. Kaso lang, uh, medyo masakit siya. Pero pag may llave de tubo kayo, then the better to protect you, um, from pain. And yun lang po, successfully installed na siya. Thank you so